Nananawagan si Senador Christopher Bong Go sa publiko na huwag lahatin ang mga pulis tuwing may mga ilang tiwali ang nasasangkot sa katiwalian at korupsyon. Ito yung naging reaksyon ng senador matapos na masangkot ang ilang high-ranking officials ng Philippine National Police sa buy-bust operation sa six point seven billion pesos na shabu sa Maynila noong October twenty twenty-two. Naniniwala kasi si Senator Go na mas marami pa rin sa hanay ng pulis ang mga matitino at kaya naman dapat na agad na ihiwalay sa hanay ng P N P ang mga tiwali para hindi na makahawa o makaimpluwensya pa ng iba. Kaugnay nito, iginiit ng senador na dapat papanagutin ang lahat ng mga pulis na sangkot sa six point seven billion pesos na shabu haul. Ayon kay Go, dapat lumabas ang katotohanan at managot ang mga dapat managot sa isyong ito. Aniya, kung may mapapatunayan na sangkot sa isyong ito, ang mga pulis o matataas na opisyal ng P N P ay dapat silang agad na kasuhan at matanggal sa serbisyo. Sa ngayon, habang gumugulong ang investigasyon ay sang-ayon ang senador na dapat munang alisin sa pwesto ang mga pulis at opisyal na sangkot para hindi sila maka-impluwensya sa pag-iimbestiga ng mga otoridad.
Alam nyo, malaking kasalanan po yan sa mga kababayan natin pag kayo mismo ay involved sa illegal na droga. Lalong-lalo na po yung mga nagpapa-implementa ng batas natin, yung kapulisan. Kaya nakikiusap po ako sa ating authorities at bilang Vice Chairman po ng Peace and Order sa Senado. Managot po ang dapat managot, kasuhan po ang dapat na kasuhan. Yung totoo lamang po. The truth must come out.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.